Marami yung mga Protestant na tayo daw yung ano, yung inaakusa. Kung inaakusahan tayo sa burning ni ano, pagsunog kay William Tyndale. Ano po yung katotohanan dito? Ah, hindi hindi pa hindi pa kasi ako aware doon sa sa pagkaano ni William Tyndale.
Una, um, si William Tyndale, mga taong fifteen thirty-six, no? Habang si nagseparate si King Henry sa simbahan sa taong fifteen thirty-four. Ito ang kadalasang ginagamit din sa mga Protestante na Catholic Church ang pumatay nila ni William Tyndale. Pero kung ating tingnan ito mga haka-haka ng mga Protestante, dahil yung kopya umano ng Bible nagsalin, sa, sabi ni John Ray, hindi siya pinahintulutan.
Mm.
May deklarasyon kasi na dapat ang simbahan, yung authorized lang ang magsalin. Bakit? Dahil dami na mga nagsusulputan, plus meron pang mga uh, Gnosticos na nag uh, sasali ng iba din na Biblia. At uh, sabi ng mga Protestante, sa panahon kasing ito, yung Biblia ng Simbahang Katoliko ay nakakadina at ang kanilang uh, mga haka-haka nakagadina dahil hindi ipababasa. Mali po. Una, nakakadina ang mga Bible natin noon dahil napakamahal ang uh, Bible noon para hindi manakaw. Tulad sa ballpen.
Mm.
Kung punta kayo sa bangko, punta kayo sa opisina, may mga ballpen na nakatali. Pero hindi ibig sabihin na uh, nakatali dahil hindi ipagamit. Nakatali para hindi madala sa nagamit. Kung ating tingnan ang original language ng Biblia, no, ang Old ay Hebrew, ang New Testament ay uh, Greek, samantalang ang language ng ating Panginoong Kristo ay Aramaic, no? Uh, Ina Marnalak Dato Kepa, yun ang pagtatag niya, no, sa simbahan. So, si Cardinal Allen, guided scholar sa taong fifteen ninety-four, nag-produce siya ng English translation na tinatawag na Douay Rheims noong nineteen forty-eight.
Sa encyclical letter ni uh, Pope Pius the twelfth, no, na pinamagatang Divino Afflante uh, Spirito, na isinalin ang Biblia sa vernacular language. Kaya di totoo yung sinabi nila na ipinagbabawal ng Simbahang Katoliko ang pagsalin. May otorisadong nagsalin.
Mm.
Hindi ang Katolik ang nagpapatay ni William Tyndale. Kung tingnan natin ang kasaysayan. So, sino ba ang nagpapatay ni William Tyndale? Sino ba tong si William Tyndale? Siya yung nag-translate ng Bible sa wikang English na may footnote. Kung saan, uh, sa footnote na ito, inatake niya din ang Simbahang Katoliko.
Mm.
Si Saint Thomas More na bishop noon, nakita niya na may mga mali-mali din ang na, naturang salin. Itong si Saint uh, Thomas More, uh, abogado yan, kaibigan ni King Henry noon na nanatili sa Simbahang uh, Katoliko. No?
Mm.
Si, si, si King Henry the Eighth, kinundina niya sa taong fifteen thirty-one. Kinundina ni King Henry the Eighth ang Tyndale Bible. Asa natin yan mabasa? Nasa aklat yan na Where We Got the Bible by Henry Graham sa page ninety-nine na in the year fifteen thirty-one, King Henry the Eighth condemned the Tyndale Bible as a corruption of Scripture. Yan ang uh, kinundina. At ayon niya na ang translation na ito ay merong two thousand errors. No? Nakasulat yan sa aklat na Where We Got the Bible, page ninety-nine by Henry Graham. So, upang pigilin yung confusion na dala ni Tyndale, sinunog ng simbahan ang mga copies ng Tyndale Version Bible. Si Tyndale, namatay siya. Kung tingnan natin, panahon na yan kay King Henry the Eighth. Nasa naturang aklat How You Got Our Bible, page uh, sixty-two.
No? Yun ang mabasa natin. Nang sinunog siya, ano po bang sabi ni Tyndale? Ang sigaw niya na dapat mabuksan ang mata ng hari na si King Henry the Eighth.
So, yung nagpa-order ng yung execution, si King Henry the Eighth?
Oh, si King Henry the Eighth na uh, uh, humihiwalay na yan sa simbahang Katoliko.
Huh.
Uh, although pina, na, nakatanggap pa yan ng uh, title ng Papa noon dahil itong si King Henry the Eighth kasi uh, parang si F D ito noon nang sumulbong ang Lutheran Church kay Martin Luther, siya ang dumidepensa.
Mm. Mm.
Kaya natang- nakatanggap siya ng title Defensor Fidei, Defender of the Faith, no? Pero dahil hindi siya pinapayagan ng Papa na magpakasal muli, yon ang dahilan na humihiwalay siya sa simbahan.
Mm.
Kaya bago magbintang, dapat research research naman sila pag may time.
Kaya sabi ko nga, in, yung now now ba Brother Wendell, si ano ni Martin Luther, ah, mga anong year na siya kumalas sa Simbahang Katoliko?
Si Martin Luther, kumalas siya fifteen seventeen. Nakatatag siya ng Lutheran Church fifteen twenty-two.
So ilang years lang pala yung pagiging pare niya kasi mga nine, fifteen oh seven yata siya na ordained as priest. Mga ten years lang yata yung pagiging pare niya sa Katoliko, no?
Oo, siya din ang katuparan sa nakasulat sa unang Juan two, uh, eighteen nineteen na mga antikristo nandito na sila'y galing sa atin, ngunit sila'y humihiwalay sa atin upang makilala na sila'y hindi kasama natin. May isang madre pa uh, sa private revelation na nagpahayag, mystic na madre, na nakita niya si Martin Luther na nasa impyerno.
Yung pin- Hmm. Sige po, thank you po ah, sa kasagutan. Yun lang po. Salamat. Thank you.